Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay August five, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter fourteen, verse twenty-two to thirty-six. Matapos mabusog ang mga tao, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang kanyang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo, samantalang pinauwi niya ang mga tao. Pagkaalis ng mga ito, umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot doon ng gabi. Samantalang nasa laot na noon ang bangka at sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kinalibutan sa takot ang mga alagad nang makita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. Multo, sigaw nila. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, papariyan ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig, papalapit kay Jesus. Ngunit nang mapansin niya ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. "Sagipin ninyo ako, Panginoon," sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. "Napakaliit ng iyong pananalig," sabi niya kay Pedro. "Bakit ka nag-aalinlangan?" Pagsakay nila sa bangka, tumigil ang hangin at sinamba siya ng mga nasa bangka. "Tunay na kayo ang anak ng Diyos," sabi nila. Tumawid sila sa lawa at dumaong sa Genesaret. Nakilala si Jesus ng mga taga roon. Agad nilang ipinamalita sa buong palibot ng lupaing iyon ang pagdating ni Jesus. Kaya't dinala nila sa kanya ang lahat ng may sakit. Hiniling nila sa kanya na ipahipo man lamang sa mga may sakit kahit ang laylayan ng kanyang kasuotan. At lahat na makahipo nito ay gumaling. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Napaka makulay ng ating gospel for today. Isa ito sa mga tagpong nagpapakita kung gaano kabigat ang hamon ng pananampalataya. Habang pinauna ni Jesus ang mga alagad sa bangka, siya naman ay umakyat sa bundok upang manalangin mag-isa.
Nang maggagabi na, sinalubong ng malakas na alon at hangin ang bangka ng mga alagad. At sa takot, nakita nilang may lumalakad sa ibabaw ng tubig. At ang akala nila'y multo. Pero si Jesus yon. At sinabi niya, huwag kayong matakot, ako ito. Dito natin makikita si Pedro, ang may tapang, pero may takot din. Panginoon, kung ikaw nga iyan, papuntahin mo ako diyan sa tubig. At pinayagan siya ni Jesus. Makikarinig natin sa gospel, nakalakad nga si Pedro. Pero nung maramdaman niya ang hangin at alon, natakot siya at nagsimulang lumubog. Ito ang puso ng ebanghelyo natin ngayon. Sa totoo lang, kaya nating makalakad sa gitna ng bagyo. Basta nakatingin tayo kay Kristo. Pero kapag natakot tayo, kapag tumingin tayo sa alon ng problema, lulubog tayo. Hindi ba para tayo rin ito? Kapag may unos sa buhay, sa halip na tumingin sa Diyos, mas pinagtutuunan natin ng pansin ang problema. Kaya tuloy tayo lumulubog sa pangamba ng stress at takot. Kaya ngayong araw na ito, pagnilayan natin, saan ba ako nakatingin? Sa bagyo ba o kay Kristo? Maaring meron kang pinagdadaanan ngayon sa trabaho, sa pamilya, sa kalusugan, sa relasyon, problemang pinansyal. Pero gaya ni Pedro, tinatawag tayo ni Jesus na magtiwala. Panatilihin natin ang paningin sa Kanya. Ngayong araw na to, isa, maisa sa buhay natin to sa pamamagitan ng maglaan tayo ng panalangin. ten to fifteen minutes. Kapag na-overwhelm ka sa bagyo, sa buhay, huminga muna. Payapain ang puso at ipaalala rito, kay Kristo tayo tumingin, hindi sa bagyo. Tinatawagan din tayo ng gospel na maging tagapagpayo at tagapagpalakas ng loob sa isang kaibigang may mabigat na pinagdadaanan. Minsan, isang message lang, isang kamustang totoo lang, makakapag-ahon ito ng kaluluwa. Pero alam niyo po ang pinakamagandang part dito, nung lumulubog na si Pedro, one sentence prayer ang kanyang sinambit. Ano ang sabi niya? Panginoon, tulungan mo ako. At the end of the day, kapag feeling mo talaga ikaw ay lumulubog na, ito yung sasabihin lang natin, Lord, tulungan mo ako. Lumulubog ako. I'm sure, walang pagdadalawang isip ang Diyos at aabutin ang iyong kamay.
Amen. Kung may kakilala ka na may mga kaibigan o kapamilya na sa tingin mo, eto, lumulubog ngayon sa mga pagsubok, i-share natin yung gospel reflection sa kanya. Malay mo, ito yung isang maging sagot sa panalangin nila. Ni-invite ko rin po kayo na i-follow natin yung ating Facebook page, w w w dot facebook dot com slash Kuya Sam Pagaduan, o kaya naman sa YouTube, ganun din, Kuya Sam Pagaduan, para doon mas marami tayong matutunan, mas marami tayong mapag-share ng gospel. At syempre, bilang panghuli, allow me to lead you in a prayer. Lord, ang hirap lumakad sa daan mo. Sinasalpo kami ng hangin kasi pasalungat kami sa mundo. Maraming mga nakikinig ngayon ang mayroong pinagdadaanan. They have their own personal intentions. They have their own personal struggles. Meron silang kanya-kanyang bagyo sa buhay. At kung minsan ang piling namin, lumulubog na kami. Hayaan niyo po, Panginoon, na ngayong araw na ito, magtiwala kami sa iyo. Isa lang yung sabihin namin, aminin namin sa sarili namin na wala kaming magagawa. Masambit namin, Panginoon, tulungan mo ako. Lumulubog ako. Amen. Muli, magkarinigan po muli tayo bukas. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabuting gawa. Amen.